Guys, magluluto tayo ng tinola. May sabaw, oh. Ito lang, oh. Wala ang iba, eh. Patatas. Yan, special na gold. Tsaka ito. Ano ba to? Repolyo.
Lettuce.
Repolyo, tapos ayun pa, pinapakuluan pa. Nandito na kami tindahan, kami lang dalawa, yung dalawa sa bahay. Yan na yung linuto ko.
Okay.
Matatapos na tayo. Ito pa yung taba, oh.
Medisina ko, ada.
Ada takbo. Tapos na ako kumain. Kami, dalawa lang.
Waray man lagi taba ini, eh.